Isang makasaysayang pagtitipon ng mga bise alkalde mula sa buong lalawigan ng Nueva Ecija ang isinagawa sa Old Capitol Building sa Cabanatuan City para sa Provincial Chapter Elections ng Vice Mayors League of the Philippines o VMLP Nueva Ecija Chapter. Ang aktibidad ay isinagawa sa tulong ng Department of the Interior and Local Government o DILG Nueva Ecija bilang bahagi ng layunin na mapalakas ang effective local governance at pagtutulungan sa hanay ng mga halal na opisyal. Pormal na binuksan ang programa ni Science City of Muñoz Vice Mayor Nestor L. Alvarez na tumayong interim president ng kapitulo. Sa kanyang welcome remarks, pinasalamatan ni Alvarez ang aktibong partisipasyon ng mga bise alkalde at ipinaliwanag ang layunin ng pagtitipon: ang paghalal ng bagong hanay ng mga opisyal ng VMLP Nueva Ecija para sa taong 2025 hanggang 2028. Kinatawan naman ni LGOO 7 Danilo C. Rillera, Cluster 1 Team Leader ng DILG Nueva Ecija, si DILG Provincial Director Attorney Ofelio A. Taktak Jr., CESO 5, upang ipresenta mga alituntunin ng halalan. Si Rillera rin ang nagsilbing acting chairperson ng VMLP COMELEC, katuwang sina Vice Mayor Romaric S. Capinpin ng Palayan City at Vice Mayor Jennifer D.G. Aves ng Peñaranda bilang mga kasapi ng lupon ng eleksyon. Ang mga bagong halal na opisyal ng VMLP Nueva Ecija para sa pagkapangulo para sa taong 2025 to 2028 ay si Arvin C. Salonga, San Antonio, Pangalawang Pangulo Nestor L. Alvarez, Science City of Muñoz, Kalihim Panlahat o Secretary General Edwin A. Buendia, Zaragoza, Ingat Yaman o Treasurer Victor V. Sabino, Gabaldon, Auditor Nerito S. Santos Jr., Talavera, Public Relation Officer o PRO Giancarlo P. Dizon ng Guimba. Habang ang lupon ng mga direktor o Board of Directors sa Distrito 1, Florida P. Esteban MD, Cuyapo, Victor M. Badar Nampicuan. Sa District 2, Ronnie Roy G. Pascual, Llanera, Alex Romel P. Romano, Lupao. Sa District 3, Richard D. Dimacali ng Santa Rosa, Christian P. Binuya ng Bongabon, at sa District 4, Crisanto E. Matias, Jaen, at Robinson D.C. Francisco, San Isidro.
Ang halalan ay sumasalamin sa matibay na pagkakaisa at determinasyon ng mga lokal na pinuno na itaguyod ang mabuting pamamahala at sinusuportahan ang layunin ng VMLP na magsilbing boses ng mga bise-alkalde sa pagsusulong ng makabuluhang pagbabago sa kani-kanilang mga bayan at lungsod. Mas ligtas at mas maginhawa na ang biyahe para sa mga motorista at residente ng Barangay Sinasahan matapos kompletuhin ng Department of Public Works and Highways Nueva Ecija 2nd District Engineering Office ang rehabilitasyon ng bahagi ng San Leonardo Peñaranda Road sa tapat ng Peñaranda Municipal Hall. Ayon sa ulat ni District Engineer Robert J. Panaligan kay DPWH Region 3 Director Roselier Tolentino, kinapapalooban ang proyekto ng pagsasaayos ng 685.6 lineal meter na bahagi ng kalsada sa pamamagitan ng pagpapalit ng dating 0.23 meter thick na konkreto ng mas matibay na 0.28 meter thick concrete layer. Kalakip din sa proyekto ang paglalatag ng 2,092.67 lineal meters ng asphalt overlay upang mapabuti ang tibay at kalidad ng daan. Samantala, binigyang diin ni OIC Assistant District Engineer Leonora Cruz ang kahalagahan ng proyekto sa pagpapadali ng pag-akses sa mga pampublikong serbisyo, pamilihan at lugar ng trabaho, lalo na para sa mga residente, magsasaka at maliliit na negosyante na umaasa sa rutang ito sa kanilang pang-araw-araw na hanapbuhay. Ang proyektong ito ay pinondohan sa ilalim ng 2025 national budget sa pamamagitan ng Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps o SIPAG program ng DPWH. Sa kabila ng malalakas na ulan at pagbaha sa ilang bahagi ng bansa, matagumpay na isinagawa ang SEEDNET National Workshop sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija, kung saan binigyang diin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sapat at dekalidad na supply ng binhi na may kakayahang makasabay sa pabago-bagong klima. Layunin ng pagtitipon na pagtibayin ang mga hakbangin at production plans para sa climate resilience varieties ng palay at iba pang pananim na angkop sa mga lugar na madalas bahain, nakararanas ng matagal na tagtuyot, maalat ang lupa o labis ang init at lamig ng panahon.
Pinangunahan ito ng mga kinatawan mula sa Department of Agriculture o DA, Regional Field Office, iba't ibang research stations at mga partner agencies ng pamahalaan bilang bahagi ng patuloy na pagkakaisa upang masigurong may maaasahang binhi ang bawat rehiyon na tutugon sa kani-kanilang partikular na kondisyon ng lupa at panahon. Ayon sa mga tagapagsalita, ang mga plano ay nakatuon sa pagsasaayos ng seed production strategies at pagpapalakas ng kapasidad ng mga lokal na magsasaka sa pagtatanim at pamamahagi ng binhi bilang tugon sa mga banta ng climate change na patuloy na nakakaapekto sa sektor ng agrikultura. Sa pamamagitan ng aktibidad na ito, layunin ng SEEDNET na palakasin ang pambansang kakayahan sa seed security at pagtugon sa food security challenges ng bansa sa mga susunod na taon.